Ah.
Ka doon, nakakaya yung, ba- nakakaya yung babae.
Tapos hindi ka rin pwede magdamit na masyadong pee.
Pete. Oo, oh, bawal yun.
<laughs>
Hindi hindi pwede?
Bawal!
Bawal.
<laughs>
Bawal yun. Bawal yung mga masyadong ano. Yung mga sleeveless, lalo hindi ba,
Malalaswa. May
Hindi,
lalo bawal.
blazer.
'di ba pag oras na, 'di ba pag oras na sasayaw, nakahawak
Blazer.
Hindi, ganun lang.
sa
May turo yan. May practice naman yan ng J S. Hindi.
Hindi basta-basta yung ano doon.
Tapos ganun lang.
ay.
Bewang lang yun.
Ganun. Pero pag uh, wala yung teacher, doon ka sa tabi, hapitan na. <laughs>
Bawal yun.
Pero pag nahuli ka, suspendido ka.
Eh, yun lang eh.
Kasi alam bakit may nangiilaw na madre.
Hmm.
Uh, walang pupunta ng C R, maliban lang may gwardiya rin sa C R. May nangiilaw yun, doon ka magugulat, sasayaw, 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 biglang tututukan ka ng ilaw. Pag nahuli ka,
Bawal.
Hmm.
suspendido ka, hindi ka makapasok. Parang may nga doon.
Hindi, hindi pwedeng mga tuwira na eh sinamahan ko lang nag-C R eh.
Meron nga nga kami, may, meron nga kami orientation bago sa lahat ng event dyan, wala namang madilim.
Ah.
At saka nanay pinapupunta.
Chap chaperon.
Kasi, hindi, hindi na pananagutan pag lumagpas na anong oras.
Tsaka ano, yung hindi ka naman palalabasin nang wala yung sundo mo.
Susunduin lang nanay. Oo,
Hmm.
Kailangan lahat.
kailangan may sundo.
Oh, nakita mo yung sundo mo.
At kailangan na susundo matanda, hindi ano, gano'n.
Hindi ka basta-basta lalabas ng gate. Kahit sabi mo J S, J S, hindi ka
Oh.
Hindi ba, bawal alak, bawal alak, wala sundo, huwag ka umuwi.
makalabas. Pag wala kang sundo,
<laughs>
gaya ibang mga nanay na doon sa labas kayo.
Eh, pa, eh, dalagat binata ni.
Ganon talaga.
Siyempre, yun yung pagkakataon na maano mo yung
Wala nga.
Hindi nga po pwede.
sarili mo kung ano ba talaga.
Hindi nga po pwede. Kaya nga ang nanay pinatatawag bago mag-J S. May meeting sila.
Para alam
Eh, medyo
Ito,
gagawin nila.
pala, hindi pala magiging ano yung kung sakaling sayang, sayang-saya ka na doon sa pagsasayaw mo, di hindi ma
ito ang, ito isusuot. Ito ang mga itsura. Pwede naman. Grupo-grupo lang.
parang pipigil pa ng ano.
Ganun talaga yun. Kaya nga nangyayari sa iba niyan. Dahil yung mga magsyota na may sa classroom.
Hmm.
Pagdating ng J S, yan, iba nagtatana na. Oo.
Hmm, magabang ka na.
Abang ka na.
<laughs>
Kinabukasan, headline ka kasi hindi ka umuwi.
Ang gawin nung kasi, di ba, magulang, susundo.
Ah.
Ay, sundo ng babae, sundo ng lalaki.
Hmm.
Pucha, pagdating na, inaabot sila ng umaga, wala yung mga anak nila.
Eh, yun ang mahirap. Kailangan hindi dapat ganun.
Nagtataga.
Headline ka na nga.
Kaya pala, oo nga, kaya pala kailangan talaga, bantayan talaga pala.
Nagtanan na. Kaya sila kasi ang katwiran nila, habang nasa eskwelahan ng mga anak nyo, pananagutan po namin yan.
Sagot nila.
Pero pag
Lumabas, wala na.
Mm, mm.
lumabas ng gate, wala na kami, kaya umiyak na.
Nako, ah, oo.
Kaya kailangan kung ano yun, yung nanay, makipag-coordinate sa kanila. Mga sister na sila.
Mm, mm, mm.
Para sila, ang mga, ang mga madre pag-J S, para sa mga gwardiya. Ang lalaki ng dala nilang ilaw, di ganyan sila lahat.
Oo.
Oh. At, at una lang hinahanap, pupintahan, alam madre, hindi sila mapagod. Alam mo kung ano, hawak na yung rosaryo, mga sulok-sulok.
Ah, oo.
Baka nandun sa sulok-sulok.
Mm.
May rosaryo yan, ha.
Oo.
Sulok-sulok. Kahit may music yan, wala silang pakialam sa nanay, hindi, sulok-sulok sila naghahanap.
Hmm.
Para sila mga gwardiya, naghahanap na magnanakaw sa <laughs> Ganon.
Hindi, tal- hindi, kailangan rin talaga siguro ganun talaga. Para, eh, kasi minsan, may sumusobrang mga estudyante. Di ba? Yung hindi nila na ano kung hanggang saan lang yung ano nila.
Oo. Yung limitasyon nila.
Yung li- limit nilang ano.
Labo nga.
Tumitingin kami tayo ng ice cream yummy.
<laughs> Ice cream, ice cream yummy.
<laughs> Ice cream maker, bibili kami.
<laughs> Napu na,
Meron dati no, one, two lang sila
Dito, mura lang.
na, napunta
sa kanya eh.
Meron mas mura pa.
naman doon sa ice cream yummy naman. Oh.
Ang mura lang dito.
Oy, bumili ka na ano mo, yung Thomas na maliit. Nuebe lang pala yun sa P H.
Hindi, tatabi ko sa linggo yung
<laughs> No, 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 no.
Na, ano yun?
tsaka yung panghalo yun.
Na, ano yun?
Yung parang ano siya, parang yung sakit.
Nakita ko na yun eh. Tsaka yung sinasabi ko.
Hmm. Nakita mo na, tapos hindi mo alam.
Kiss nga!
Ha?
Oh, sorry.
<laughs>
Bungi ko. Panghalo lang.
Meron na rin yung tray na maliit na ganyan na lang ito. Nalagay mo yung ano.
Kaya, gusto ko makita yung apatang para sa ano eh. Apatan yung butas. Yung, ang tawag doon, pan. Tapos apat yung ano, para sa itlog.
Meron yung paglinggo, two hundred yun.
Yun nga, meron ako nakita sa tiyangge yung lalang.
Kaya lang ano yun, kahit matagal rin, kahit original na, nababakbak yun. Kasi ito sa kantin, ganun ang gamit namin.
Ay, pangit pala. Ay, huwag na. Sayang lang pera ko.
Kasi magkagaganon ka pa, pwede naman ito, ganyan-ganyan mo lang na apat.
Hindi. Hindi, para maganda yung forma nga niya. Kahit doon sa pan, hot cake, di bilog siya.
O, so, di ba hindi nga sa Tiangge, mas mura yun. Meron sa iMart nun.
Titignan ko nga.
Kaya lang ha, sa Tiangge meron din, parang original. Tingnan mo sa Lazada, meron din.
Ayun nga, nakita ko na doon sa Lazada nga.
Shop. Pero mura sa Shopee kaysa sa Lazada.
Kaya lang,
Pero mas mura na sa TikTok ata, di ba? Marami bumibili sa TikTok eh.
inaano ko nga ito, yung kasi.
Sabi ko nung una, saan niyo binili yan? TikTok ko eh. Di ba ang TikTok yung sasayaw lang? Nabibili na pala ngayon yun. <laughs>
No, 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 no.
Meron din pan din.
Sabi ko, baka naman hindi TikTok, baka TokTok. TokTok. Order niyo mo. Tawa ko na tawa sa akin. Sabi, ginagago ko nga, ginagago ko nga kasi yung, ano, kasi nabubusit kasi ako eh.
TikTok kasi.
Nagmamal, nag, nag, nainggit ba?
Buset!
Sabi niya, ito presyo niya. Aba, ba, mura ka ako. Shopee mo yan?
No, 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 no.
Hindi ko Shopee. Saan niya sa TikTok? Oh, di ba TikTok yung video na sayaw-sayaw na ginagaya, na nag-viral? Sabi niya, hindi, baka ako, baka na TokTok. Ewan ko kung ano, basta letter T yun, ang T, sa dulo. Hindi ko alam kung O, ay yung ano, kung